Ayan guys, may nasagap tayong balita ngayon. Viral ngayon sa social media ang pinost ng isang netizen tungkol sa mahigit isang daang pera nito sa bangko na basta lamang nilimas kahit wala naman itong ginawang transaksyon. Sa sobrang galit ng isang nagawang uploader ay hindi niya ito napigilan ang maglabas ng sama ng loob sa nasabing bangko.
Pinaghirapan ko tong perang to. And that's it. It's all gone. I'm creating this video because I just got hacked today. I don't know how. Wala akong na-receive na O T P. Nagulat na lang ako right after my live na wala ng pera yung tatlong accounts ko sa B D O. Literal guys, I'm gonna show it to you right now via green screen, ano na lang natira sa akin. Guys, literally ano lang pera ko. Ito nakita niyo kay Alonzo, pang surgery niya dapat yan. Yung J N A na label pang bayad ko sa mga sa mga sewers, sa tahian, sa tela, wala, forty-eight pesos na lang. So I called B D O right away. How did I find out? Because right after my live, bumaba ako sa tita ko, yung accountant ko. Sabi ko, "Tita, tara bayad na tayo sa utang para ma-set aside ko na yung pera para sa surgery ni Alonzo dahil we had a good week." And then pagbukas ko, yan yung <laughs> nakita ko. And then nagtata, so tumawag kami sa B D O. Wala silang kwenta. Like, wala talaga. And then sinabi nila sa akin na hack daw ako dahil sa Q R code. So what are you trying to say, B D O, that anyone, if you will sell, like me as a business owner, sa lahat na may Q R code, pwede sila ma-hack dahil sa Q R code? Ano, ano yung sistema na yun? Sobrang sakit lang kasi pinaghirapan ko yun. B D O naman! Anong klase? So anyone can just hack. And here is the funny part pa. Sinabi daw nila, nag-access daw ako ng link, nag-access ako ng B D O, ng B D O O T P. Paano? I was with Alonzo the whole afternoon. We were at Robinson's Antipolo. We were riding the train. We were at Tom's World. I didn't even use my phone. The transaction happened at twelve fifty-nine p m. I did not receive any O T P. And here's the worst part. Ang isang online transaction, ang maximum lang yan is fifty to one hundred K pesos per day. Pero na-withdraw nila one eighty-four. Lahat yun para sa surgery ni Alonzo. Can you imagine one hundred eighty-four thousand or rather eighty-nine, pa two hundred K na.
two hundred K, one trans, like multiple transactions, hindi man lang nag-alert si B D O, wala man lang na stinop kasi it's new to the account for me to like transfer that much. Like fifty K, fifty K, wait, pakita ko sa inyo. Ganyan, sunod-sunod. Ayan o, twelve fifty-nine today, I was with Alonzo. May proof ako, may videos ako na nasa train kami, sumasakay kami sa train around Robinsons Antipolo. And they told me that I accessed it. How? That's the worst part pa, tatlong accounts nakuha nila. Paano, di ba? My numbers are not linked. Or alam mo yun, di ko alam. Sobrang yung security ko, password ko, sobrang double check ko. Wala akong na-receive kahit anong O T P, not even an email, not even anything. Tapos sinabihan pa nila ako, yung customer service ng B D O, na bakit hindi man lang daw ako nag-react sa B D O alert. Sa akin lang, ano ba, hindi ko naman tinitignan yung notification ko. I was with my son, malay ko ba? So may nagte-text man dyan. Bakit ko papansinin? Wala naman akong ginawang transactions. Usually sa mga B D O alert, oh, you have to pay this, you have to pay that. For me, I didn't care because I wasn't due for anything or I didn't even make any transactions. Can't you imagine? One day, anong klaseng security system meron kayo, B D O? One day, one hundred eighty-nine thousand? Oh God, pinaghirapan ko yun. Alonzo's surgery is due this weekend. Di ko alam. And then they said five days pa daw maghihintay. And there's no assurance daw dahil nga O T P required. Eh wala nga ako na-receive na O T P. Obviously naman eh. Paano ko gagawin yun? Di ba? Wala nga ako kanina. Nasa kay Zoe ako. Ang sakit lang. Can you imagine? Yan lang ang pera ko. Yan na lang. I don't know. Like, yan na lang pera ko. Ang sakit. Tapos si Alonzo pa. I know I have to move forward and fight. Pero alam mo yung inisip mo na parang paano na bukas? Paano na to? Paano na? I'm due to buy Alonzo's milk. Medicines tomorrow. May therapy siya sa Wednesday. And then to find out, ninety-eight pesos lang meron ka. Tapos yung inipon mo pang surgery ni Zoe for months, it's all gone. Tapos yung babayaran mo pa sa tahian, yung pinaghirapan mong live selling for weeks, it's all gone.
B D O, ayusin nyo naman yung sistema nyo. How will you allow one tran- multiple transaction in one afternoon, even few minutes nga lang? one hundred eighty-nine thousand just like that? I'm gonna fight for this. I will actually go to Bangko Sentral. Gagawin ko lahat. Kasi mismo yung customer service nagsabi sa amin ng B D O na hack ako dahil sa Q R code sa pagbayad ng customer. So, paano na lahat? Paano na lahat ng businesses ngayon if they have that social engineering thing to hack on a Q R code, hindi lahat ma-hack na? Hindi man lang, wala man lang transaction or alert or a system wherein to stop that type of hacking. Ang B S naman ng sistema niyo. I wanna move forward, I wanna do, but I can't calm down. Kanina pa ako sinasabihan to create a statement pero hindi ko magawa. Nanginginig ako kanina pa. Pinaghirapan ko yung pera na yun.
At pinost din ng nasabing netizen ang actual video ng pakikipag-usap niya sa customer service ng B D O na kung saan maririnig natin ng kanilang usapan at wala nga itong matinong maisagot ang customer service ng nasabing B D O.
Okay, oh, pero there's an assurance na wala, hindi babalik yan?
No, I don't, I don't think, ma'am, for, for, for her account, three accounts to be wiped out. Don't tell me that it's safe. It's not. I'm going to report this to the government because you don't know how to handle your account. How is it possible that you, you wipe it out in one day, lahat ng pera niya?
I know it's so I have to pay for this tomorrow.
I know, I know. It's gonna go back.
To be
It's gonna go, go back to your people, okay?
B D O update. Um, so I filed already for dispute letter sa branch. Okay na. Um, we'll be f- going to B S P. Um, I have a friend who would help me na to file so that I don't have to go. So, nag-send na ako ng authorization letter lahat. So, okay na. Pero di ako, dito ako nagtataka kaya hindi ako nakatulog kagabi. Unang-una, when I had a clearer mind around like three, four A M kanina, Nakita ko, bakit pare-pareho yung transaction number? Okay, that's one. Pangalawa, sabi ng customer service that they can't help me track or take note of things dun sa mga transaction na hindi daw nila makita. Pero isa dun, B D O account number. So, what I did is, since I filed a dispute uh, sa branch where I, yung B D O branch, nagtanong ako, sabi ko, bakit hindi nyo pwede i-track or i-check man lang? So, of course, ang sagot is Data Privacy Act. So, napaisip ako na parang kung Data Privacy Act yung sinasabi mo, eh bakit si B D O only tawag, only message, even mga agents tumatawag sa amin and says na may promo, may bagong credit
Samantalang naglabas na ng statement ang B D O sa about sa mga pangyayari na ito at ang mga nilabas na statement.
At marami na ding kumakalat na balita sa social media sa mga pangyayaring ito. At lalo na sa mga hindi otorisadong transaksyon sa account ng kliyente ng B D O. At nakipag-ugnayan na din ang bangko sa kliyente at gumawa ng paraan para maresolba agad ang problema. At kadalasan ang mga ganitong panluloko dahil sa social engineering kung saan niloloko ng mga scammer ang mga tao para ibigay ang kanilang mga personal na impormasyon, kaya huwag tayong magtiwala sa ating mga transaksyon.
At meron ding tinatawag na familial fraud o panloloko na gawa mismo sa mga kakilala, kamag-anak o kaibigan ng mga kliyente na gumamit ng personal na impormasyon para makapasok sa account ng may-ari at kaya nila malinlang kapag pera na ang pag-usapan.
Para manatiling ligtas, pinapaalalahanan ang lahat ng mga kliyente na huwag basta-basta mag-click ng mga link o huwag mag-share ng mga personal na mga impormasyon sa kanila at huwag na huwag mong i-share ang mga O T P.
Tandaan natin guys, hindi kailanman hihingi ng mga ganitong sensitibong impormasyon ang mga bangko sa pamamagitan ng text, tawag, email or social media, at kung may pag-alinlangan, mas mabuting pumunta sa may pinakamalapit na B D O branch.
At ayon nga sa uploader na wala naman siyang kinlik na link at even O T P wala siyang natanggap at pag-check niya nito ay wala nang laman ang kanyang account. Paalala lamang po sa lahat ng kababayan nating O F W na may mga account sa Bangko ng Pilipinas, lalong-lalo na kung medyo malalaki na yung pera nyo sa inyong mga account, umiwas po tayo sa mga nanghihingi ng mga O T P or mag-link, lalo na sa ating mga account.
At nakakalungkot ang mga pangyayaring ito na kaya lang mawala sa isang iglap lahat ng pinaghirapan mo at napakasakit isipin na dugot pawis mo itong pinagtatrabahuan na basta-basta lamang nilang limasin lahat.
And if you like my videos, huwag kalimutan mag-like, comments, or subscribe. And click the notification bell button para sa susunod nating videos. Thank you guys for watching and bye. Bye!